Hmm.
Hi guys.
Nagbablog ulit ikaw, no?
Opo, good morning. Ito na pala yung block sixty-five. Ayan yung kahilera sa amin. Tapos eto. Taan block nga to? Ito nasa gitna? To? Ito yata yung block seventy-seven. Ayan, tapos na siya. Ay, hindi pa pala tapos. Ongoing construction siya, pero may mga nakatayo ng bahay. Ayan, halos tapos naman na yung isang block. Yung dito sa perimeter fence, hindi ko sure anong block to. seventy-six yata to. Ayan o. Diba? Kabilaan na yan. Ito yung diretsong block sixty-five, sixty-seven yung kabila. Tapos ito yung block seventy-seven. Liga dito, bunso. Ayan o. Wala pang kalsada pero ayan, nakatayo na yung mga bahay ninyo. Ipi-finish na lang and then pintura. Ito yung lakeside. Yung side na yan.
Ba't lagi, mami?
Mabilis naman silang gumawa. Actually, August lang, August lang sila nag-start and then ayan na. Tapos naman na agad. Tapos ito yung kalsada.
Mami, ba't lagi si Dada bumibilisan pumunta doon?
Dala niya kasi yung mga chuchu natin. Ayan yung mga aso namin. Belgian Malinois
Belgian Malinois, Dada.
na maliligalig. Eto.
Ang tapos hindi.
Ongoing pa din yung kalsada dito hanggang ngayon. Hindi pa rin siya tapos. Anong block nga to, ta? Eto, block forty-eight pala tong diretsong to. Yun, hanggang dun.
Mama,
Sabi nung gumagawa, block forty-eight daw to.
Block forty-eight, thirty, lot seventy-seven.
Chase! Chuchu! Marami na din nagagawa dun, oh. May mga tapos na din banda doon sa block fifty ata. Yun. Nag-walk kami ngayon, papaaraw.
Hmm.
Ito yung block sixty-four.
sixty?
Wala pang bahay.
Malaking bahay.
Wala pang bahay ang block sixty-four.
Sarap.
Ay, sixty-three pala to. Wala palang block sixty-four. Uy, papo, ano yan?
Ha? Hindi pa kasi nagawa yung bahay na yun. Hindi pa, hindi pa kasi na, hindi pa nagawa yung Block sixty-four.
Chase! Walang bahay bunso sa sixty-four. Ito ang block sixty-two. Wala pa din bahay. Anong block to, tatong diretsong to?
Mommy, Mommy, do you know tomorrow it's gonna be Ber months?
It's four months already, baby.
Oh, December na?
Yes. Countdown na ng birthday ng Tati Shara.
Ito yung direct kapag diretso, tapos kakanan. Doon na yung,
September ano yung birthday ni Tita Sarah, Mommy?
doon na yung basketball court.
Doon na.
Ito ang block sixty-one. Wala pa din siyang bahay. Pero may kalsada na. Block sixty. Wala pa din bahay. Check na lang natin mamaya sa map kung tama yung ano. Pero alam ko yun nga. Kasi kami sixty-five. Tapos bakanting lote ang sixty-four. And then sixty-three and pababa. Ano lang nga tayong block kanina? sixty-one? sixty. Basta dito wala pang block dito. Ay, wala pang block. <laughs> Wala pang bahay. Wala pang ginagawa.
March twenty-two, block three, sixty-three, and block, block
Masarap pa mag-walk dito, mag-jogging kasi
sixty, block sixty-four will be built.
walang tao. Wala pang tao sa paligid.
Will be built. And also sixty-five.
Kumbaga safe pa kaming nakakalabas ang aking poging-poging bebe.
Mami, pag, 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 ano, pag March twenty-two na, edi magagawa ng block sixty-one at block sixty-two, tapos block sixty-three.
Opo. Actually, mabilis sila maggawa kasi hinuhulma lang tong ano eh. May molder lang sila tapos buhos. Tapos O T O T sila madalas. Monday to Sunday ang gawa. Tapos madalas hanggang ten P M sila. seven to ten P M.
Sunday, di ba?
seven A M to ten P M.
Sunday, when it's sunny.
Tapos ayun, sobrang daming manggagawa. Ayun yung mga manggagawa.
Sun, Sunday when it's sunny. Di ba? Sun, Sunday, ma,
Eto may ano to, kan, ano. Hindi ko alam anong block to, pero ang dami na din dito nagawa. Ayun, katulad nga ng sabi ko sa inyo, kung kayo po ay kumuha ng bahay dito, I suggest na itanong nyo po kay P A kung kailan po i-construct yung bahay ninyo. Kailan siya masisimulan, and then, alam ko three months. Alam ko three months gawa na siya or tapos na. Basta tapos na yung equity mo. Tapos, kapag ganun, kapag nagbigay sila ng date sa inyo, much better, i-check nyo din yung unit nyo, kalagitnaan nung binigay nilang date sa inyo. Para ma-check nyo kung totoo yung sinasabi nila na ganong, ganong month or ganong year mag-i-start ang construction. Para halimbawa, if ever, alam nyo tapos na kayo sa equity nyo, tapos nagbigay sila ng date ng start, tapos na-check nyo na nag-start na, okay na, di go. Tapos kung hindi pa, ayun, ma-feedback nyo sa kanila. Sa mga nagtatanong nga po pala, hanggang hindi pa rin kami approve kay Pag-ibig. Nung nagkaroon pala kami ng notice of disapproval, ang naging finding sa amin is C O E C ng co-borrower. And then, ayun, asang-asa na naman kami. No, June, July lang namin pinasa, nagpasa kami panibago. Kasi may binigay lang sila sa aming one month to comply. Na-i-comply naman namin within one month. Kaya lang, problema sa kanila, nung nag-email ako kay Pag-ibig, sabi ni Pag-ibig,
Mami, malapit na tayo Sa dulo.
Sabi ni Pag-ibig, winidraw daw nila yung papel namin. Hindi namin alam bakit nila winidraw nung August twelve.
Mami, malapit na
Opo, baby. Tapos, nagpunta ako doon ng August thirteen, kinabukasan. Sabi nila na-refile din daw ng August thirteen, twenty twenty-one. And, yun ang sabi ni P A. Tapos, sabi naman ng Pag-ibig, August eighteen daw na-refile. And, hindi na namin alam after nun. Hindi na lang din siguro kami ng update after a month. Ayun, isa lang sa medyo kinaiinis namin kasi since twenty, since year twenty nineteen pa kami nag-start mag-abot sa kanila ng mga requirements. I think sabi ko sa inyo, madami na din gawa, guys. Ha? Miggy, akyat! Miggy, wag dyan madulas. Antay mo si mami, ha? Baka tayo madulas. Halika dito. Ano ka dito? Doon na.
Oh. Check natin mamaya sa map. Anong block na siya? Anong block na to? Ay, ito may nagawa na dito dalawang. Tapos na tapos ng unit. Makulit. Napalo tuloy. Ayun, nasa na nga ba tayo? Nakalimutan ko saan tayo nag-stop.
Malayo na. Malapit.
Ayun nga, wala pa kaming balita.
Nasa dulo na ng malapit na sa mga bahay na hindi pa nagawa, mga bisa.
Nirefile daw nila. Hindi namin alam ilang. Baba na tayo, bunso. Mabasa dito. Alam ko doon may tangke pa dito eh, sa part na to. Wala, ang daming aso.
Mami, we, we, we already made it to
Baka habulin kami. Ayan guys, oh, mga mams, marami nang nagawa dito.
sa mga bisa na
Check ko na lang mamaya ulit sa map. And lagyan natin ng description, label, anong block ito.
Mami, ba't may ganun?
Alin?
Yun.
Kasi pinipinturahan, bunso. Aayusin. Eto oh, patapos na din to.
Ayusin pa yun.
Opo, inaayos pa. Ayun mga mams, yun nga, hindi pa kami approve ulit kay Pag-ibig. Sa payment, nag-stop kami ng payment nung August. Kasi yun yung sabi sa akin nung nakausap kong staff nung una sa P A.
Everybody like everybody like
Nung nagpunta ako. Sabi total waiting for approval naman kami. Pero nung huling punta ko, nung August thirteen, sabi naman ng staff, kailangan, another staff yung nakausap ko, yung babaeng maputi sa P A. Sabi kailangan continuous daw, magbigay daw kami ng another post-dated check. Problema namin, na-close account na namin yung account namin, may cheque kami. So, wala na kaming cheque. Naalala ko kapag kami nag-cash, inaalala ko kapag kami nag-cash, baka mahirapan kami mag-refund ng early move-in monthly payment namin kasi magkaiba ng payment, payment terms. Iniisip namin kung dapat ba kami magbigay pa kasi sabi nila six doon sa may ano eh, sa may kontrata ng early move-in nakalagay lang doon, required na magbigay kami six P D Cs post-dated check.
Ang dami mag Na, na nakita natin kanina.
Eh, sabi nila kapag daw ano, naubos yung...
Mami, do you see?
Opo. Kapag daw naubos yung unang six P D Cs, magbibigay lang daw ng panibago.
Can you baby sa labas? Wala ko.
Eh, hindi namin alam kasi, pero one month pa lang naman kami walang hulog. Hindi kami sure kung dapat, <laughs> dapat pa ba kami magbigay. Bahala na, pag-iisipan ng char. Eto na mga mams yung ano, basketball court. Marami na din nakatira dito.
I see the doggy. The doggy.
Opo, ayun, laki ng doggy, alpas. Ang dami aso dito.
Baka grown up na yung dog.
Opo, ang laki yun. Ayun oh. Kaya isa to sa nakakatakot maglakad dito sa gabi. Bukod sa walang ilaw, walang street light. Marami ding asong gala. Sa mga ano yata ito yung may-ari ng aso. Yung mga sa security guard or sadyang ano lang, gala lang.
Wow, a black hole.
Eto, Block thirty-three yata ito na Brisa. Tapos eto mga kamira. Kamira na to. Ito yung block na malap. Ito yung block. Doon, sige.
Malayo na painful kanina.
Ito yung block ng kamira na malapit sa mga, ay sa basketball court. Ito talaga ang gusto kong unit mga moms.
Gusto mo, eh, maliit ang kami ah.
Ang kamira. Lo, ayun, isang batalyon ng aso.
Marami.
Hahabulin kami, <laughs> char.
They, they, they have the same fur. They have the same.
Yes, they are all brown. Ito, mga kamira din to. Hindi ko lang sure anong block ulit to. Tingin tayo ng sa kalsada kung may nakasulat. Block six yata to. Para kasi may... Dito bunso. Block six ata. May naninag akong number six sa window. Eto, may bukod tanging hindi tapos.
Punta tayo.
Block twenty-nine daw pala to.
Mami, punta tayo sa map. Mami, punta tayo sa map.
thirty yata yan.
Punta tayo sa map.
Isang mat. Eto, laki ng lote na ito.
Punta tayo sa map of the world na, na paper.
Kamira and lot yata to.
Mami, punta tayo sa map of the world made of paper.
Eto, ayun to.
Punta tayo dun.
Huwag maingay, baby. Eto, nakalagay. Block twenty-nine, lot nine. Laki din ng lote na ito, oh. Tapos sa kabila ay Block thirty-one yata itong kabila. Ayun, tama. Block thirty-one, lot sixty-one. Block thirty-one, lot twenty-six. Eto.
Lot thirty-one.
Ayun, marami nang gawa dito. Kasi yung gantong ano eh, yung gantong lote, may block din siya. Kaya ito twenty-nine, thirty, itong hanay na tong lupang to. And then thirty-one. <laughs> Ang kulit, nais. Ang kulit ng mga aso namin. Nahihingal na ako.
Mami, punta tayo sa map of the world Sa Mapandoel, eh,
Malayo yung bunso. Doon pa yun eh. Sa may Brisa pa yun. Sa Block six. Sa Block sixty-six pa yun.
sixty-six, four.
Opo. Ito, Block twenty-nine, Lot two. Kapag may ganyan, alam ko, approve na siya kay Pag-ibig or na C I na.
Punta na tayo dun. Eh, di punta na tayo dun.
Eto, sa mga nagtatanong, kay Sis Abby, wala pa din pong nasisimulan. Kasi nag-inquire siya. Ano, last quarter of December daw yata ang start ng construction nito.
Eh, di punta tayo sixty-nine kilometers.
Last quarter of twenty twenty-one or first quarter of twenty twenty-two.
Mami, punta tayo sixty-nine kilometers of Winfield.
Ayun, daming tao yung mga construction worker. Opo.
sixty-nine. Dito kasi ito, mapunta dito.
Wala dyan yun, baby. Nandun yun sa mga Brisa. Ayun yung mga model house.
Kasama sa mga
Hindi na kami dumiretso doon, mga mams.
kasama sa mga sa, sa mga same na bahay natin.
Ano ba? Pasensya na po kung hindi ako nakakapag-vlog ng Sabiya. Hindi po kasi kami napupadpad doon. And alam ko marami na din nakatayo kasi doon eh. Marami na nakatira. Baka, baka hindi na advisable maglakad-lakad ng ganito. Lalo may kasama kaming bata tapos ako, buntis kasi ako mga mams. Kaya medyo naglaylo ako sa paggagala. First trimester ko. Tapos medyo, ang dami dito nung kinakain, no. Ligaw na ganito. Eee. Uy, madulas ka!
Ayun ba yung kinakain mo nung bata pa ikaw?
Medyo maselan ako. Kapag ganito na, hindi pa ako nakain sa umaga. Mahihilot masusuka na ako. Kaya eto, pauwi na din kami agad.
Mami, bigyan mo kami ganun. Hindi ko, di ko pwedeng ganun kasi favorite mo din yung na pagkain.
Wala pang araw. Ano na bang oras?
Mami, favorite mo kasi yung
six forty-eight na. Wala pang
Mami, favorite mo kasi yung na ulam.
kamera din to, mga mams. Ayun, start na din ditong kamera. Ayun lang, pabalik na kami sa clubhouse. That's all for today, mga mams. Thank you for watching. Please don't forget to like and subscribe to my YouTube channel. Ayun, ginagawa ni Bob. Sali nga pala kayo dun sa group ng search nyo na lang. Saint Joseph Windfield two Homeowners, tsaka yung Windfield two Classified Ads. Kung homeowners kayo, lagay nyo na lang, indicate nyo na lang yung block and lot po. Pakisagot na lang po yung mga question, tapos block and lot, and then para ma-approve. Thank you!